Ayan, everyday magiging routine namin ito. Aayusin namin ito. Nakita nyo, sobrang makalat. Sobrang daming damo. Ayan, nag-uumpisa na siya. <laughs> Ayan, aayusin namin ito mga idol. Ayan. Tataniman namin ito ng ano, lahat na yan, tataniman namin. Lilinisin niya roon hanggang doon. Ayan. Ano kaya magagandang itanim dito?
Persimmon.
Persimmon, natanim ako dun sa Japan eh. Kasi sa Japan meron akong garden doon. May talong, may persimmon, may strawberry. Eh, iniwan ko doon. May kalamansi. May or, meron, ano, ako, meron pa ako doon ano, orange.
Lansones.
Dito hindi ko alam kung ano tatanim namin.
Lansones.
Uh, at tingnan nyo na lang ha. Pero ang tatanim namin dito, mga ano lang talaga, gulay. Yan. Yung everyday namin maga, maka, ma, ano, ma, pangangailangan. Yan. Subaybayan nyo to. Pagka na maganda na, marami ng tanim, iaano ko to, upload.